Ito ang tanim namin na sitaw. Ayan. Hanggang doon. Ito yung tanim ng aking kapatid na si Rodel. Ayan. Yan yung mga mais. Yan, hanggang doon po yan. Sitaw yan. Yan naman ang red onion. Yan. Yan po. Ang red onion. Yan yung pichay. Maliliit pa. Yan si Rod. At ito ang aming binhing pitsay. Yan. Yan ang pitsay. Yan ang ating pitsay. Maliliit pa. Ayan. So, ililipat pa yan sa ibang ano. Yan ang red onion. Ayan. Dami. Ayan. Ayan. Kamote. Ay, surito ya kamote. Nirita na barbaro nga ako. Pitsay. Diyan dumanga dyan nga ako, ano transfer. Sibugan?
Dito lang.
Ito naman ang carrots. Yan ang uh, tanim naming carrots. Lalaki na. Oh, grabe. Yan ang carrots.